Alam mo ba na kung ano daw yung gusto natin, lagi nating nakukuha? Oh, talaga ba? Eh, ba't hindi pa tayo lahat bilyonaryo ngayon? Well, ang sagot ay isa ring tanong. Yan ba kasi talaga ang gusto mo? Okay, magbigay tayo ng example. Halimbawa, sinasabi mo gusto mo nang huminto manigarilyo, pero sige ka pa rin ng paninigarilyo. Bakit? Kasi ayaw mo naman talagang huminto. Ang gusto mo talaga, manigarilyo. Kaya, yun ang nangyayari. Effortless, di ba? Nangyari ang gusto mo. Minsan kasi, yung sinasabi natin, iba dun sa totoong saloobin natin. Kaya ang tanong, ano ba talaga ang gusto mo? At paano natin makukuha yan? So, kailangan pag-isipan mo mabuti. Ngayon, kapag napag-isipan mo na yan at na-lock in mo na yung sagot mo, sabi nila, mas dadali na daw na makuha mo ito. Kumbaga, the universe will conspire to help you. One, hindi ka na masyadong mahihirapan gawin yan kasi lalapat na yung kilos mo doon sa gusto mo. So halimbawa, gusto mo mas maging healthy. Mahirapan ka man, mapalalampasan mo yung challenges kasi gusto mo talaga. Mas magiging madali rin na kumain halimbawa ng mas healthy or to make healthy choices. Okay. Pangalawa, may tinatawag na confirmation bias kung saan yung utak natin, dinidirect na tayo kung saan yung gusto natin mangyari o ine-expect natin. So, kung ang gusto mo magbukas ng negosyo, para siyang SOCMED algorithm. Pag tumingin ka doon, ili-lead ka pa niya doon sa ibang opportunities for you to be immersed in that situation, kumbaga. At kung may focus ka na, hindi ka na masyadong mahirap i-motivate. Gusto mo eh, di ba? So, parang gaming, halimbawa, gamer ka, ba hindi ka kailangan pilitin. Talagang ikaw na mismo, motivated ka kasi mag-gaming. Okay? And finally, yung law of attraction. <laughs> Ito yung kapag positive ka, ang tendency is for you to attract positive things. Pero kung nega ka, well, alam na rin natin kung ano nangyayari kapag nega. Okay, of course, hindi ito ganun kasimple. Again, di ba? May mga bagay na pwede makaapekto sa mga pagkamit natin ng ating goals. Pero magandang reminder na rin siguro ito na sana pag-isipan natin yung gusto talaga natin. Para sa ganun, hindi tayo nalulungkot o na-frustrate o nade-depress at nagtataka bakit hindi nangyayari ang mga bagay-bagay. After all, for all we know, tayo lang yung nagiging hadlang sa mga bagay na pwedeng-pwede namang maging atin.